Magandang araw mga kabombo, sa sa inyo ang ating special feature sa araw na ito. Sa Islam calendar, dalawang mahalaga at makahulugang pagdiriwang na bahagi na ng kanilang tradisyon ang binibigyang halaga at ipinagdiriwang sa magkahiwalay na buwan at araw sa loob ng isang taon. Una ay ang Eid al-Fitr, isang masayang pagdiriwang matapos ang Ramadan na isang buwan na pag-aayuno. May mga ritual na ginagawa sa kanilang mga moske. Ipinagdiriwang sa unang araw ng Shawwal ang ikasampung buwan sa kalendaryo ng Islam. Ang ikalawang pagdiriwang ay ang Eid al-Adha o ang Feast of Sacrifice. Ang araw na ito ay dineklarang non-working holiday sa Pilipinas batayan sa Republic Act nine eight four nine na pinagtibay sa panahon ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Bakit nga ba ipinagdiriwang ang Eid al-Adha? Ang Eid al-Adha, na kilala rin bilang Festival of the Sacrifice, ay isa sa dalawang pinakamahalagang pista ng mga Muslim sa buong mundo. Kabilang narito ang Pilipinas. Ipinagdiriwang ito bilang paggunita sa pagsubok kay Propeta Ibrahim o Abraham sa kanyang pananampalataya kay Allah. Ayon sa Quran, sinubok si Ibrahim ng Allah sa pamamagitan ng kautosang inihandog ang kanyang anak na ayon sa Islam ay si Ismael. Bagaman mabigat ang utos, buong puso itong tinanggap ni Ibrahim. Ngunit bago niya ito maisakatuparan ang paghahain, pinalitan ni Allah ang bata ng isang tupa bilang gantimpala sa kanyang pananampalataya.
Ang Eid al-Adha ay kasabay ng pagtatapos ng Hajj, ang taunang paglalakbay ng mga Muslim sa Mecca. Ang mga Muslim na nakatapos ng Hajj ay ginagawaran ng espesyal na espiritual na gantimpala. Isa sa mahalagang bahagi ng selebrasyon ay ang paghahain ng hayop gaya ng tupa, baka o kambing. Ang karne ay hinahati sa tatlong bahagi. Isa para sa sarili at pamilya. Isa naman para sa mga kaibigan o kapitbahay at isa naman para sa mga nangangailangan. Ito ay simbolo ng pagkakawanggawa at pagkakapantay-pantay. Sa araw ng Eid al-Adha, ang mga Muslim ay nagsasama-sama para sa sama-samang panalangin sa mga moske o pampublikong lugar. Isa itong araw ng pagdiriwang, pakikipagkapwa at pagbabalik loob sa Diyos.
Ito rin ay isang pambansang holiday sa ilalim niya ng Republic Act Number nine eight four nine bilang pagkilala sa paniniwala at kultura ng mga kapatid nating Muslima. Idineklara ni Pangulong Ferdinand Mar- Bongbong Marcos Junior ang Hunyo sais ngayong taon bilang regular na holiday sa buong bansa bilang paggunita rin sa Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Ang batayan sa pagdiriwang ng Eid al-Adha ay simula yan noong Sura dos, ayad ng one nine six ng Quran, ang Biblia ng mga Muslima.
Ayon na sa kasaysayan, ang Eid al-Adha ay paggunita sa kusang pag-aalay ni Abraham o Ibrahim sa kanyang anak na si Ismael. Tanda ito ng kanyang katapatan at pagiging masunurin sa Diyos o kay Allah. Nang masubok ang katapatan ni Ibrahim, namagitan si Allah, iniutos kay Ibrahim ng isang tupa na lamang ang ialay kapalit ng kanyang anak na si Ismael. Sinisimulan ang Eid al-Adha matapos ang Hajj o paglalakbay ng mga Muslim sa Mecca sa Saudi Arabia.
Bahagi ng Eid al-Adha ang wajib o morning prayer at ang khutbah o homily. Sinusundan ito ng pagpunta sa mosque upang isagawa ang mga kaukulang ritual kaugnay ng pagdiriwang ng Eid al-Adha. Bahagi rin ng pagdiriwang ang pagkatay at pagluluto ng baka, kambing, tupa o kamelyo. Ipinagkakaloob din sa mga mahihirap bilang aginaldo o regalo. Ang iba naman ay hinahati sa tatlo ang nilutong pagkain para sa pamilya, sa mga kamag-anak, kaibigan at mga kapitbahay. Ang mga nalabi ay ibinibigay sa mga mahihirap at nangangailangan. Ayon naman kay Imam Mubarak Abdul Kadir ng Masjid Khalid bin Al-Walid, sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan, ang Eid al-Adha ay paggunita sa sakripisyo ni Propeta Abraham sa kanyang kahan- sa kanyang kahandaang ialay ang anak bilang pagsunod kay Allah.
Uh, Ito pong Eid al-Adha, uh, ito po ay kabilang sa mga Eid namin na pinagdiriwang kada taon. Kasi po sa amin sa Islam po, sa relihiyong Islam, meron po kaming dalawang pagdiriwang na idiniriwang kada taon. At isa po ito sa mga pagdiriwang namin na ipinagdiriwang kada taon. So ito pong Eid al-Adha, ito po yung ginagawa namin ng pagdiriwang, at dito po, dito rin po sa mga araw na ito, dito rin po kami nag-aalay ng, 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 ng mga hayop bilang pag-alala sa ginawa ng ating ng aming propeta na si Propeta Ibrahim alayhi salam. Mm-hmm. Sapagkat ito ay isang sa mga dahilan kung bakit namin ito pinagdiriwang bilang pag-alala sa ginawang pagsakripisyo ni Ibra- Propeta Ibrahim alayhi salam na kanyang isinakripisyo ang kanyang anak para lamang sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay naging uh, isang kambing o tupa na pinalitan ng Allah sa kanyang ginawang pagsakripisyo. Kaya ito ay Ma, ito ay ginagawa namin uh, paggaya sa kanya o pag-alala sa kanyang ginawang pagsakripisyo sa kanyang anak. At ito ay kaya namin, kaya kami gumagawa ng pagsakripisyo sa mga araw na ito. Kami po ay nag-aalay, nag, nag-aalay ng kambing o kaya tupa o kaya baka bilang pag-alala at pag, pag-alala sa ginawang pagsakripisyo ni, ng, ni Ibrahim alayhi salam sa kanyang anak. Mm-hmm. Ito po ay nag-aalay po kami ng kambing o di kaya ay Tupa o kaya baka. Kung kambing po, sa, sa, yung katumbas ng kambing ay ito ay alay ng isang pamilya.
Mm.
Kung ang baka naman ang iaalay nila, ito po ay katumbas ng pitong pamilya. Kung may pitong pamilya po na mag-aalay, pwede po nilang ialay ang baka.
Hmm.
Pero kung isang pamilya lang mag-aalay, pwede sila mag-alay ng kahit kambing lang.
Hmm.
At kung ang kambing, ito po ay may mga gulang.
Hmm.
Ang gulang ng kambing na pwedeng ialay, ito ay hindi dapat ibababa sa isang taon pag kambing.
Mm.
Ang baka naman ay dapat ay hindi ibababa ng dalawang taon ang, ang ialay na baka.
Mm.
At kailangan din ay wala itong mga kapintasan o sakit, at kailangan din ay hindi ito payat yung mga dapat ialay.
Mm.
Kailangan ay malusog ang kailangan ialay sa mga araw na ito.
Mm.
Kung, kung may, depende, ito po ang, ang hatol po nito ay sunnah muakkada o kaya hindi po ito wajib, pero ito ay sunnah.
Mm.
Isang malaking gantimpala para sa amin na kami ay makapag-alay kung sino man ay may kakayahan na mag-alay sa araw na ito.
Mm.
Ito po ay bilang uh, pag, pagpapakita ng mga Muslim sa lugar namin, lugar na ito, ay nagkakaisa po para po ay kaya po nagbibigay ng mga yung mga, yung mga inialay ay pinamimigay sa mga taong nangangailangan para po ay makita na ang mga kamusliman sa lugar na ito ay nagkakaisa upang madama namin lahat ang, ang ligaya sa araw ng Eid.
Mm. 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 Mm.
Ito po ay napakahalaga sapagkat sa isang taon ay dalawang beses lamang kami magdiriwang, ang Eid al-Fitr at ang Eid al-Adha. Ito ay ikalawang pagdiriwang namin sa taon na ito, kaya lubos kaming natutuwa at napakahalaga para sa amin ang pagdiriwang na ito sapagkat hindi kami lagi nagdiriwang. Ito po ay isa sa napaka, napakahalaga at may napakalaking gantimpala na napapaloob sa mga araw na ito.
Mm. Mm.
Po, tsaka ito po kasi sa Eid al-Adha, ito po ay ika uh, sampung araw sa buwan ng Dhul Hijjah o sa buwan ng mga Islamic calendar.
Mm.
At ito po sa buwan ng Dhul Hijjah, ang sampung araw po dito ay isang napaka-inam sa amin o kaya ito ang pinaka mainam na mga araw sa buong taon sa Islamic calendar.
Mm. Mm.
At dito po sa mga araw na ito, ito po sa unang sampung araw sa buwan ng Dhul Hijjah, ay sunna po sa amin o maaari po kami mag-ayuno sa mga araw na ito.
Mm.
At alimbawa, bukas po ay isa sa pinakamahalagang araw namin, ang araw tinatawag na araw ng Arafah.
Arafah.
Araw ng Arafah. Dito po ay sunna po pa sa amin o malaking gantimpala para sa amin na mag-ayuno sa araw na ito. Kaya bukas po kami, inshallah, ay mag-aayuno o magfa-fasting sa araw na iyon pag makuha namin ang gantimpala. Tapos sa isang susunod na araw ay igugunita na ang Eid al-Adha na pag-aayuno.
Hmm. Hmm.
Katulad po bukas, inshallah, ang gantimpala po niya para sa amin ay kapatawaran sa taon na lumipas at sa, sa taon na darating.
Mm. Mm.
Ito po ay magandang Uh, biyaya para sa amin.
Mm.
Ang ano na po yung sumapit na po yung tinatawag namin na Salatul Fajr.
Ano naman?
Yun po yung pagsasala namin, pagdarasal namin ito yung uh, bago sumikat yung araw. Kasi po sa amin po, kada araw, limang beses kami nagdarasal.
Mm-mm.
Isa po, kada po uh, bago sumikat ang araw, nagdarasal po kami at yun ang tinatawag na Fajr.
Mm-mm.
At doon kami nagsisimula mag-ayuno. Pag tumunog na po yung adhan o yung pagtawag sa sala ng Fajr, doon na po mag-stop yung pagkain namin at pag-inom.
Mm-mm. Mm-mm.
At kakain na lang po ulit kami at iinom pag dumating na yung upa o pag lumubog na yung araw.
Mm. Ah, so
Pag pinagkaiba nila sa Eid al-Fitr, ito ay pagdiriwang pagkatapos ng Ramadan para ma, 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 magsaya sa, sa dahil na, na nairaos ang pag-aayuno ng isang buwan.
Mm. Mm.
Sa, at ito naman sa Eid al-Adha, ito po ay uh, bilang pag-alala sa ginawang pagsakripisyo ni Ibrahim alayhi salam sa Allah, para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun po yung isa sa pinag, uh, pinagkaiba nila. At sa, sa Eid al-Adha, uh, sunnah o malaking gantimpala sa amin na ang una mong kainin sa araw na iyon ay yung inialay mo na karne, uh, hayop.
Mm.
Yun ang sunnah sa amin, malaking gantimpala.
Mm.
Sa Eid al-Fitr naman, ang sunnah o ang magandang gawin bago ka pumunta sa pagdarasalan ay kumain ka muna ng kahit konti. Yun ang pang kabilang sa mga ilan sa mga pinagkaiba ng dalawang ito.
Mm.
Ang masasabi ko lang so sa mga kapatid namin na Muslim na huwag nilang hayaan na lumipas ang mga araw na ito na hindi nila nakukuha ang mga gantimpalang napapaloob sa mga araw na ito. Sapagkat itong araw na ito ay itong mga araw na ito ay kabilang sa pinakamainam na mga araw na sa buong taon.
Mm.
Kaya huwag nilang sayangin ang mga araw na ito sa pamamagitan ng mga pagsamba para sa Allah at sa mga pagbibigay ng mga kawanggawa at pagiging mabuti sa mga kapatid na Muslim.
Sa pag-alay ng hayop, hindi lamang natin ginagaya ang kanyang gawa, kundi binubuhay natin ang diwa ng pagbibigay mula sa puso, isang pagbahagi ng biyaya sa mga nangangailangan. Sa pamamagitan nito, pinapalalim natin ang ating pakikipagkapwa at pinatitibay ang ugnayan ng bawat isa sa komunidad. Sa kabuuan, ang diwa ng Eid al-Adha ay pagsunod sa Diyos, sakripisyo mula sa puso at pagmamalasakit sa kapwa. Mahalaga hindi lamang sa mga Muslim, kundi sa lahat ng tao.
Ating alalahanin ang Eid al-Adha, isang makabuluhang pagdiriwang na nagbibigay liwanag sa kahulugan ng pananampalataya, sakripisyo at pagkakawang gawa. Sa araw na ito, isang paalala na sa kabila ng mga hamon sa buhay, nararapat tayong maging matatag sa pananampalataya, maging mapagkumbaba at mapagbigay sa kapwa. Higit sa ritual, ito ay isang panawagan sa kabutihan hindi lamang sa araw ng pista, kundi sa bawat araw ng ating buhay.
ما أنزل الله قالوا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه.
Sumainyo ang ating special feature sa araw na ito. Inyong nakasama,
Bombo Myra Reside
at Bombo Justin Ramos para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Bombo!